Hello! So magandang araw po sa ating lahat. So may nagtanong po ulit sa atin, magkano po aabutin pag nag-kidney transplant, ma'am? Nagda-dialysis din po kasi tatay ko. So depende po kasi yan, sir, kung gusto niyo mag-private, syempre expect niyo po na mas mahal yon. Eh pwede din naman po yung ginawa po namin na under po kami ng social service. So pag meron po kayong donor, parang ako po, nag-donate po ako dun sa asawa ko, ang pinaprepare po sa amin ng social worker namin is 200,000 pesos na nandun lang sa bank po namin na hindi namin pwedeng galawin. Tapos, binigyan din po kami ng green card na meron pong 80% doon na discount na pwede namin gamitin sa mga laboratory. So, depende po yun kung anong lab naman po yung ipapagawa nyo para ma-avail nyo po yung 80% discount. Pag naman po wala kayong donor like cadaveric, ganyan, pipila po kayo. Ang kailangan nyo pong i-prepare doon, ang alam ko po is nasa 500 o 600,000 pesos. And ang nagpamahal po talaga with our experience is yung pamasahe po namin since ang layo po namin sa NKTI. So, yon, kailangan nyo pong laanan po yung pang-work up nyo, pang palaboratory, at saka yung mga pamasahe nyo. So, depende po yan. Pwede naman po kayong gumamit din ng GL. Pwede po kayong humingi sa Senate para po mas malesen po yung gastos po ninyo. So, I hope po nasagot po namin yung tanong nyo. Bye-bye. Thank you.